Oh, wow. Ah, ang masasabi ko lang po talaga is, wow, thank you Lord. Kasi I've been praying for this simula po nag-start talaga ako sa showbiz. And napakalaking blessing po talaga na ganitong suporta at pagmamahal yung natatanggap namin, natatanggap ko galing sa mga tao sa outside world. Nakakatuwa po, sobrang overwhelming, talagang nakakabigla, nakakalula. But at the same time, unti-unti ko naman na po napoprocess kasi slowly pinapaintindi naman din po ng mga tao sa akin kung paano nila ako minahal, kung ano yung mga minahal nila sa akin. And nakakatuwa po na makita or maipakita yung, yung tunay na ako sa mga tao kasi for years sobrang takot po talaga ako ipakita yung sarili ko. For years sobrang talagang merong nag-hold back sa akin para ipakita yung, yung, yung confidence ko. Sobrang introvert po talaga ako. Kaya nakakatuwa na makita na natanggap ako ng tao sa totoong ako, sa totoong personality.
Mika? Thank you po sa question. Actually, ang ganda po ng tanong nyo. Kasi, opo, may mga nakakakilala po sa akin before ako pumasok ng bahay ni Kuya. Pero tulad po nung sinabi ko kanina, sa ibang paraan po kasi siya. Yun nga po, controversial po ako. And uh, sobrang misunderstood din po. And sobrang laking bagay po ng P B B sa akin para mapakita ko po talaga kung sino po ako sa taong bayan. And sobrang tuwa ko po kasi pagkalabas, ay na-expect ko po kasi talaga is ganun pa rin, kung ano yung pagkakakilala nila sa akin, especially nung nakuha ko yung red flag. Then, nagulat po ako pagkalabas ko na iba na po yung perspective ng tao sa akin. Kaya sobrang grateful ko po. Hindi lang po sa P B B, syempre, kana Miss Annette, kana Miss Joy, kana Miss Boss Vic, sa Sparkle po na unang nagtiwala talaga din po sa akin. Kasi kung di din po dahil sa kanya, hindi din po na ako makakapasok sa P B B. And yun po, pangarap ko din po kasi talaga yung P B B ever since. Kaya maganda po siyang platform para mapakilala po yung sarili namin. Hindi lang po ako, kami pong lahat ng housemates. And tulad po nung sinabi ni Shuvee, lumabas po kami na napakarami pong sumusuporta nagmamahal sa amin.
Speaking of marami nagmamahal, viral yung singing videos mo as a little girl.
Ay!
Pakwento, ano yung story behind those and ano na yung update sa album mo?
Ay, thank you po. Um, actually, yung mga videos po na yon, ten years old pa lang po ata ako nun or mas bata pa. Kasi kung hindi niyo po alam, yung mom ko po kasi is O F W. W? <laughs> Huwag niyo po yun i-ano, please pakicut po. Diyos ko, masisira po career ko dito. Anyway, <laughs> O F W po. Ay! So, mom ko po kasi, hindi po siya nakakapunta sa lahat ng events po namin sa school. Wala po siya every time. So, yung mga pinaperform ko po sa school, binibideo po ng ate ko or ng mga pinsan ko po para po ipadala sa kanya. Kasi po, through that, mapapanood niya po yung performance ko ng siya lang po or solo niya, malapit. Kaya po, para po talaga sa nanay ko po lahat ng videos na yan. Meron pa po rin umaarte ako, pero huwag niyo na pong hanapin. Diyos ko, maka.
Opo. Yung album naman po, niluluto na po. And sobrang excited ko po. Ah, nandun po ang sino nga ba siya? Ay, pwede na bang sabihin? Pwede, ayun, opo. <laughs> Nasabi ko na wala nang bawian eh. Thank you po.
Thank you so much, Miss. Uh, yes. <laughs>
Hello, um, regarding my privacy naman po, I think it really just is with my family naman. Um, as long as I keep my things private with my family, my friends, and whatever I'm feeling at the moment, I'm okay with it na. Parang, as long as I have that circle of friends that I can trust, as long as I have a circle of friends that I can lean on and I can come to and talk to when the time is needed, then I'm okay with my privacy.
All right. As long as you have that strong core.
And we came to P B B really just showing everyone who we are and what our stories is. So, sa tingin ko naman, napakita ko naman po lahat. So, I'm okay with it.
All right. Thank you, Charlie. So yeah, so Charlie stays true to her core. How about you, Will?
Ah, ako naman po, yeah, same kay Charlie. Siyempre, uh, pumasok kami sa loob ng bahay para ah, ipakita, of course, kung sino talaga kami as a person na hindi nakikita ng mga tao sa labas nung kami nag-work lang siya for teleserye, for film, kasi ibang character yung pinoportray namin dun eh.
Mm, yes.
Pero kung pag-uusapan naman natin yung privacy, of course, privacy is really, really important for us. Kasi yun yung isang bagay na nakakakuha kami ng rest. And nakakatuwa naman na kahit ah, biniyayaan kami ng Panginoon nitong ganitong popularity, thank God. Ah, nakakatuwa naman kasi yung mga fans talaga is very respectful. La- ah, na parang lahat talaga kami, eh, wa- ako personally, wala naman akong na-experience na gano'n na parang ini-invade na yung privacy ko. Nakakatuwa na yung pagsuportang binibigay at pagmamahal na binibigay nila is merong boundaries. Kaya, yeah, I'm happy lang talaga ako sa mga nangyayari ngayon.
That's good to know. Na parang at ease ka naman sa fans mo, sa supporters mo. Thank you, Will. So siguro si A Z, what about you?
Hi. Yeah, for me, actually same with Charlie and Will. Like ev- inside the house, I expose so much about myself and yung family ko. And right now, same kami kay Will na wala akong naramdaman or na-experience na na-invade yung privacy ko. Sobrang at ease talaga ako with my fans. Sobrang respectful, sobrang supportive nila with everything that I do. Kaya sobrang happy ako na sila pa ngayon mismo nakikita ko na lang online na let's give her privacy, guys. Pero so, sobrang grateful ako for their support and that na sinasabi nila yun. Kaya I'm happy po. I'm happy.
That's beautiful. That they're all happy. Okay, sige. Lastly, of course, our big winner, Mika.
Ako naman po, actually even inside the house, meron naman po din kaming privacy na nire-reserve talaga sa sarili namin. Kasi I believe na hindi mo kailangan hubarin yung sarili mo to show who you really are. Dapat may may reservation ka din sa mga information about your family, your personal life. So I, I guess sa loob ng bahay, nag-, na-start na din naman po namin siyang gawin. And even, especially here outside, kasi ito na po yung totoong buhay. So mas kailangan namin protektahan kung ano yung mga dapat namin protektahan inside.
Tama. But I believe the house for you guys, bilang artista na kayo,